Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat, saan man sa lupalop ng mundo kayo nanonood sa akin. Ito nga pala yung uh, vlog ko guys, na bali nagbakasyon po tayo dyan. Mga one month lang tayo dito sa Pilipinas. So gumawa po pala ako ng ano, ng uh, terrace. Gumamit ako dyan ng uh, fifty by fifty, forty by forty, tsaka twenty-five by twenty-five na square tube. So ang kapal po niya ng ginamit ko guys is uh, one point five. So yung pinaka handrail niya guys is uh, fifty by fifty. Yung uh, poste niya, yung pinaka vertical niya is gumamit ako ng forty by forty square tube. Tapos yung pinaka design niya guys is uh, gumamit din ako ng twenty-five by twenty-five. So guys, panoorin nyo guys yung uh, video natin na very simple video lang, pero may natututunan naman siguro kayo sa about sa mga video. So guys, uh, panoorin nyo na tong uh, video na in-upload ko. So step by step po guys yung uh, paggawa natin. Makikita nyo na lang yan guys kung paano ko gagawin. Pasensya na kayo guys dahil hindi ko na i-video yung uh, uh, unang uh, paggawa ko. So yan na lang yung papanoorin natin guys. So yan guys, mag-start na ako sa mga gagawin ko. So bali uh, nagpipiting na ako guys dyan. Inieskwala ko na siya dahil uh, para makapagbutas ako dun sa ilalim. Bali hindi na ako gumamit guys ng uh, rowel bolt. Bali gumamit ako ng uh, barina. Binarinahan ko lang sa semento kasi may tiles na siya. At uh, pinasukan ko lang siya ng uh, eight millimeter na bakal. Tsaka ko siya winelding. Hindi na ako nag, uh, hindi ko na siya sinemento guys dahil meron naman siyang uh, plans cover, at yung plans cover ay sinilikon ko siya para hindi na siya matanggal. Yun guys, nagbabarena ako dyan. Bali nakuha ko na yung tamang sukat niya at uh, ayan nga, ginagamitan ko na siya ng martilyo para maipasok ko na yung uh, bakal na binarina, binarina ko. So yan guys, uh, kinakating-kating ko lang siya para yung plans cover hindi siya gaanong uh, nakalapat lang siya sa semento. So yan lang muna yung vlog natin guys. Matagal akong di nakapag-vlog guys dahil uh, dito sa company namin is uh, pinagbawal yung uh, cellphone, kaya matagal akong di nakapag-vlog. Ngayon lang guys. So yan guys, uh, binabarlevelan natin at ineskwala at nakuha na rin yung tamang sukat niya. So yan guys, step by step na tayong gagawa niyan. Panoorin nyo na lang yung video guys hanggang matapos.
Bali, ikakabit na natin guys yung uh, horizontal niya. Bali, forty by forty po ang ginamit natin dyan. At uh, one point five po yung thickness niya para medyo makapal. Mas magandang weldingin pag makapal ang bakal. So, pinipiting na, na natin yan guys para may kabit na, na natin yung uh, vertical niya, yung pinaka-design niya. So, iniispatan lang natin yan guys para naka ano na siya, naka ready na. Tapos one time tayo magpo full weld. So, sinisilip natin yan guys para makita natin kung talagang diretso yung, uh, yung tubular sa kabila. So, ganyan guys kahirap ang uh, trabaho. Buti na lang uh, medyo may alam tayo sa mga ganyang trabaho. Bali, ang uh, trabaho pala natin guys sa ibang bansa is uh, assembler tayo sa mga kitchen equipment. At uh, nagbubuo rin tayo ng mga iba't ibang klase ng mga unit sa mga restaurant. So, yan guys yung uh, nat- natutunan natin sa ibang bansa na Dapat natin matutunan din yung mga ibang trabaho na about sa mga ganyan dahil pagka once na ayaw mo na sa uh, ibang bansa, may mga baon-baon ka pa na ibang uh, trabaho para dyan. So, ang design na napili ko pala is ganyan lang, napakasimple lang dahil pinagkasya ko lang yung yung tubular na kinompute natin dyan para dyan sa project na yan. So yan uh, guys pala is uh, unang project natin dito sa Pilipinas, unang vlog natin. So ngayon lang tayo nakapag-vlog ulit dahil uh, uh, busy tayo sa trabaho, hindi tayo hindi ako makatutok sa pagba-vlog. So tinigil ko muna guys. So ngayon ulit tayo ulit ulit tayo mag-vlog. Uh, So let's go guys, ikakabit na natin yung mga vertical niya.
Ayan guys, nakabit na natin lahat ng mga vertical niya, yung pinaka-design. twenty-five by twenty-five po yung ginamit ko dyan. Bye-bye!